Hi guys, magandang buhay. <laughs> Hello guys, magandang buhay. Ayan. Ingiti lang natin tong mga problema natin. Lahat naman mga problema ay dumadaan lang. <laughs> Talagang ganun. <laughs> Ayan. Nirap yung ano no, for today's video guys. Ayan. Kita nyo kanina ang aking ano. Ayan ang aking gagawin ngayon for today's video guys. Ayan. Dami kong experience sa pangangatulong talaga naman, oo. <laughs> So ito na ngayon guys, ang aking pinagagawa. <laughs> Ayan o. Ayan, yung ano ng bintana. Ayan. Tinanggal ko. Kasi lilinisin ko siya guys. Kasi itong isa, ito tinanggal ko. Ayan o. Napakarumi na talaga as in. Madumi na talaga siya. Kaya tinanggal ko siya. Buti natanggal ko. Kasi mayroon akong pinaglabahan kanina. Ayan. Na tubig, pinagbanlawan. Kaya gagamitin ko dito ngayon mag, ano, ayan, di ba? Para-paraan lang yan. So, ito na nga yun guys. Alam nyo ba, ako talaga, pag nangangatulong ako guys, is naghahanap talaga ako ng paraan kung anong aking mga gagawin pag wala nang gagawin. So, itong ginawa kong paraan ngayon. So, naglagay na ako ng tubig na may sabon. Kukuskusan na natin. <laughs> At ito na yun guys. Naano ko na yung iba ilalim. Kabila naman. Babaliktarin ko lang ng ganito. Kasi sobrang haba siya. Tapos dito naman ako ulit. Dito naman ako magkuskus. Sana lang may balik ko mamaya ng maayos. <laughs> Update ko kayo guys. So ayun guys, ito na naman yung isa, yung malaki naman ang aking gagawin. Siyempre katulad ng una, ganito lang gagawin natin. O, di ba? Sabon lang na may tubig. Pero ayun na, inano kasi sobrang dumi na talaga, promise. Gamit ang basahan. Sobrang dumi siya. Kaya... So ito ngayon guys, papakita ko sa inyo kung gaano kadumi na talaga. As in. O, tingnan nyo. O, ayan, kung makikita nyo yan, oh. O, dumi yan guys. Yan ay kukuskusin ko. Ayan, oh. O, kikita nyo, oh. O, diba? Kukuskusin ko yan gamit ang ano. Ayan, oh. Napakarumi guys, kaya kinuha ko. Kaya inano ko, nilinis ko na talaga as in. Kasi wala naman akong ginagawa na iba. So, ayan, nilinisin ko. Ayan, gamit ang ating basahan. Ito guys, oh. Ayan, yung ating basahan. Akin lang iano dito sa... Kasi yung likod nito guys, na ano ko na. Napunasan ko na. So, dito naman sa kabila. Dito muna tayo sa taas. Ayan.
Kung makikita nyo, oh. Sobra talagang dumi as in, oh. O, diba? Babanlawan ko yan mamaya. Diba? Ayan, napakalinis na. Sarap sa feeling, guys. Sarap sa feeling ng ganito na ang linis. Talagang kita na sa labas. Tapos itong isa nandito din. Ayan, oh. Ayan, napakalinis. May isa pa, guys. Nandoon yung isa. Nandito, pakita ko sa inyo. Kailangan umabot. Ayan, guys, oh. Oh, di ba? Napakalinis.